Hello again everyone! Welcome to Mae Wonder Vlog! So, ito ngayon, namitas tayo ng bunga ng hazelnut guys. So, ito siya, bubuksan natin siya at alam nyo naman na ang hazelnut, di ba? So, ito na nga. Pumitas ako ng dalawa nito at curious lang ako kasi um, first time kong mamitas ng bunga ng hazelnut. Ayan. So, ngayon guys, eto, may dalawa siyang nakalagay sa loob pero syempre hindi lumaki yung isa. Ayan. Ayan ang hazelnut. At alam nyo naman na na napakasustansya at maraming benefits din na makukuha sa uh, pagkain ito. Ayan. Dalawa ang kinuha ko. So, ayan guys, ipapakita ko ang mga puno ng hazelnut kung saan ako dumaan sa may Kifisias Avenue, ay Kifisias uh, Park or Kifisias um, Garden. So, ayan guys, dito sa may likuran ko, mula sa likuran ko na, sa may sakayan ng bus, pababa, papunta sa train station, ang dami-dami nitong mga puno ng hazelnut dito sa Kifisias um, Garden. So, ayan ang mga bunga. So, ipapakita ko sa inyo guys yung isang puno na napakarami. Ayan, hanggang doon sa dulo doon sa baba guys ay maraming puno talaga ng hazelnut. Siguro kung sa Pilipinas to ay ginawa na ng pangalan ng street, ano, Hazelnut Street. <laughs> Ganun naman sa atin eh. Ito na nga. Ayan, ang dami-dami ng bunga guys. Ay dahil kapanahunan niya ngayon. Alam nyo naman na, na ang hazelnut ay maraming nutrition yan sa ating katawan. Um, puno ng mga sustansya, kabilang ang mga bitamina, mineral, antioxidant, uh, antioxidant, <laughs> um, ayan. So, compound at malusog na kanyang nakukuha nating taba, ganyan. So, maaari rin silang magkaroon ng mga benepisyo sa kalusugan, kabilang ang pagtulong sa pagbaba ng mga antas at taba ng, sa ating dugo, pag-regulate ng presyon ng dugo, pagbabawas ng pamamaga at pagpapabuti ng mga antas ng uh, sukal sa dugo, bukod sa iba pa yan. Yan ang pagkaalam ko sa hazelnut. At gustong gusto ko guys, lalo na yung um, <clears throat> na-boiled na ko, ang sarap guys. So, ang hazelnut din ay kasalukuyang kinakain sa, pwede sa hilaw, inihaw, yun, masarap yung inihaw guys. Ang dami sa S M sa atin, sa paglabas mo sa ano, may mga nagtitinda talaga. At saka, pinulbos, ginawang parang powder at puro. Ayan, ginagamit ang hazelnut bilang isang premium sangkap sa mga chocolate spread. O, di ba? Alam nyo na kung ano yan. Yung ginagawang uh, talagang international na mayroon tayo. Yung nabibili na gano'n na chocolate spread. Eh, ginagamit din sa biscuit, sa produkto ng confectionery, matamis, pastry at ice cream. Naku, ang sarap sa ice cream guys. At sa mga pagkain salad. Ang sarap din sa salad guys. Promise. Dahil na Nagawa, nakagawa na ako ng ano, nilagyan ko ng uh, sa green salad ng hazelnut na na boiled, ang sarap. So thanks for watching everyone. See you again next time.